Hello guys. Yan si Father, oh. Bugtakan mi ki pangsalawit para makakuha kami kan pili. Ayan, oh. Halabaon yan na ano. Ayun, nagkatarungtungan ko sa mga tinanom ni Father digdi, oh. Ayan, oh. Makuha kami pili dyan, oh, sa taas. Sige pa, nang tarakdag kaini, oh. Sayang man. Wala kami makuha. Ayun pa. So, duman ngani baga pa, may bunga na nguni pa, ho. Saradayo. Uni, oh. May bunga na, maski saradayoton, oh. Ayan pa, guys, pili pa ito. Ayan pa, pili pa yan. Maliliit nga lang. Yan ang pang-ano mi kan pili, oh. Makakuha kami ng pili. Tingnan niyo, guys, oh. Nagsungkit kami ngayon ng pili.
Oh, yan na naman, oh.
Oh, yan, ito na. Wait lang. <laughs> So, ayan, guys, ito naman, oh. Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan. Oh, ayan, oh. Asan yung isa? Ay, sa saro. Sain? One. Oh, ayan, oh. Ayan, nakasungkit na naman kami ng pili. <laughs> Ay, baka matakdagan ako. <laughs> Ito, guys. Nanunungkit kami ng pili ngayon. Ayan, oh.
Ay.
Ayan.
Katulo na nga, tulo.
<laughs> Teka. Puntahan ko na ba doon si Pa? Oh, si Pa, andun din si Father, oh. Ayan si Pa. Sungkit din si Pa doon.
Ayan na, be.
Oh, ayan, oh. Wait lang. Guys, oh. Ito na naman, oh. Nakasungkit na naman kami ito, oh. Ito, oh. Ayan, oh. Oh, ayan. Ayun pala sa ano, sa lalaganan ta.
Ito ba sa tapak?
Oh, ayan na si Pa, oh. <laughs> Ayan. Oh. Magkapati yan pa. Oh, ayan, oh. Sungkit-sungkit kami. Teka, guys.
Tagas, di na.
Ha? Ayan, oh, ayan, nakuha namin, oh. Ayan.
Kapira na, apat na.
Ayan na. Apat.
Pag igwa ng arog kaini, may laog na ako, di ba?
Arin pa? Oo. Ayan. Oh, ayan pa, oh. Ayan, nakaapat na kami. <laughs> Oh. Yun na. Lagay muna namin dito, guys. Ayan. Ay, ito, yun. Ay, ito.
Pag maitom na.
O, baka matama si Pa. O, yan na.
Ay, hindi ko paglagi.
Ayan pa.
Oh, yan.
Hindi paglagi niya, oh.
Ito.
May nagkatalsik digdi.
May nakuha na ako dyan. So, ito, guys. Matama si Pa. Ano daw kaya? Sige, mga ako na ito. Ha?
Ano ito?
<laughs> Wait lang guys. Kasi dapat may lalagyan ako dito. Sungkit kasi kami doon ng pili. Yan pa oh. Yan, papa, yan oh, yan oh, yan oh, yan, yan. One, two, three, ayan. Ayan na. Nakuha na ni Father. Oh, yan. Ayan oh. <laughs> Kuha kami ng pili. Ayan oh, nakapira na kami pili oh. Ayan. Ayan guys, ito sa pang ano ko yan, sa pili ko yan. Ayan. So guys, oh, yan, nakuha ko doon ng pili. Oh, ayan, ayan, oh. Teka guys, kukuha pa kami. Yan. Oh, ayan oh. Oh. Ayan na.
Mariani, kita madali oh.
Oo. Ayan na. Ayan ang pili. Ayan na.
<laughs>
<laughs>
Nakangla.
Alin naman ang bag mo?
Oh, nahulog na.
Wala man. <laughs> Yan sila oh. Ala.
Oh.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Hilaw. <laughs> Kuyang pa.
Hilaw, yan na.
<laughs>
<laughs> Yan si Father. <laughs>
Ugana pa.
Dahil pa.
Ay, sayang kayan. Pwede pang ano sana pa. Baka may ano pang. <laughs> Ayan guys, kuha kami ng pili doon sa taas. Kasi marami doon na ano, mga nikit na. Kapag nag-iitom na ang mga pili, sabi yung kan, mga matatagas na yan. O yan ang mga green, hilaw pa yan. Oh. Rapasan mo na sana. Yan. Baka matamaan mo sa motor. Yung aking motor dyan. Para so ano matatamaan mo sa kulay green. Kung siya tasan dakulon. <laughs> Makunyanon, ma.
Gabaton na yan. Pagrapas mo, magkakasobra.
<laughs> Yan pala no. Dipisil mo pala mag ano, magkuang pili. <laughs> Kada kita makasanggatos. <laughs> Yan guys, oh. Mga pili, oh. Aram mo, mabungaan ko ta kulay green sa taas. Dakulo na bunga, oh.
May tagason. Ito.
<laughs>
Natamaan na, dahil patakda.
Ayan. Try mo lang pa.
Hindi nga ako naman sa may.
Oh, may toothpick ako. <laughs> Ayan.
Oh,
<laughs> May toothpick.
Ikaw lang, Armel, kani.
Di kita nakadarang tubig.
Yung nga daw, tubig kita. Oh, ayan o, pili. Yummy.
Nabataon so, lapang pili.
<laughs>
Ano daw?
Wala ang ugon. Tilad.
Let's go pa.
So nakatalsik digdi, oh. Dai na nako, ah.
Huh? Ano ba, oh?
Yan, napo, ako namin na mga ano na, nikit.
<laughs> Ito.
Nikit. Ah, yan.
Nikit. Nikit na pili.
Na hinog ng pili.
Hinog na pili to.
Itim na siya.
Nigibon kay nigugulayon. Tapos gibon mo ng candy. Ayan. Ayan, pili.
Galing na sa
Hacienda ni Father.
Ah, dyan, no. Si Don Balon.
Don Balon.
Don Balon.
Si Don Balon. Ayan, ayan, pili. Sabi.
Dakulon pala ng ano. Di, 40 sana pa, dakulon na.
Wala. Magbibilang na tayo ngayon ng pili na na-harvest namin dun sa taas pagsungkit. So, ayan. Ano, lima-lima. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50,
54.
54 ang pili namin.
<laughs> 54 pa.
Ayan, guys, 54. O, diba? Yan na.